Ten guitars lang, no?
Dito sa admin, unahin mo.
If I fell in love with you, would you promise to be true and hold me?
Pero mas gusto ko, mas gusto kong kumanta yun si J P Tubo kaysa kay ano yung isa. Si, yung pangalan nun, yung mataba. Mas maganda yun si J P, Tubo.
May napanood pa akong vlog yung nagtitinda siyang palamig, mga bumibili.
Magaling kumanta yun.
Pag ano ba yun? Bumili ng palamig. Pag talikod niya, tinihigop na. May kinukuha siyang ano kunwari, na ano niya. <laughs> Ngayon pagtingin ng mga ano ginagawa niya yung pawis niya na ano, <laughs> nasuka yung mga ano, pero malinis talaga yun.
Eh, kilikili niya yung ano, pinagpipiga niya.
Pinalitan lang. Pinalitan lang yung ano, oo.
Pinagpipiga niya yung kilikili niya.
Yun ba yun?
Oo, oh, lang dala.
Pinalitan lang yung palamig na tinitinda niya.
Di ba yung orange? Pinagpipiga niya yung kilikili.
Di ba masama din yun?
<laughs> Masama din yun.
Oh, masama din yun.
Masama din yan, no?
Anong masama doon?
Ah, di ba kilikili mo, eh, eh, ano no?
Pinainom niya ba yung galing sa ano?
Eh, pipiga oh. Oh, masama din yun eh.
Narinig mo sinabi ko, pinalitan? Ikaw naman.
Masama din yun.
Ang masama yung, ito ba yung ano, tirahin na natin to? Kung anong nangyari.
<laughs> Ayun, ganun.
Oh, nabaril.
Masama din yun.
Pwede rin yan, Boss Bert.
Kasi siyempre yung bumibili ko, puta, ang dumi-dumi pala nito.
Sa Amerika nangyari yun, may napanood ako sa balita. Sa Amerika,
Di na bibili, di
Masama
nagba-vlog sila.
ba?
rin yun, masama rin yun.
Yung delivery boy, hinarang nila.
Kasi hindi.
Get away, sabi nga, get away. Binawarningan na siyang ganyan. Binibidyoan siya, pinaprank. Anong ginawa? May dala palang baril, pang binaril ah. Mga vlogger, kitang ganong binubuli nila yung delivery, ano.
Yun ang masama.
<laughs> Ano kaya may baril-baril pala. Binaril niya siya, oh, umalis. Uh, huwag pabayaan siya, huwag siya pakialaman. Ano. Hinaharang nila, binuhok, binibidyoan nila, binuhutan ng baril. Boom! Kaya naman sa Amerika, allowed yung mga ano, may baril eh. Pang ano yun eh. May batas sila pwede kang magdala ng baril. Kita mo.